Good morning po, mga kababayan. Pag-usapan po natin kung kumusta na ang mga miyembro ng KOJC, kung kumusta na ang mga Duterte pagkatapos po ng Quiboloy surrender to the PNP. Gusto kong i-shoutout ang ating mga subscribers and followers. Shoutout po sa inyo lahat. Sana'y masarap po ang niluto niyong breakfast.
Wow.
At ma-enjoy niyo po. Kita po natin na nagdadalamhati. Kita po natin na malungkot ang mga miyembro ng KOJC sapagkat ang kanilang leader ay nahuli na nga ng ating PNP. Sa ngayon, ang sinasabing anak ng Diyos ay nasa loob na ng kulungan. Sa ngayon, behind bars na si Apollo Quiboloy. Ang dating maimpluwensya, nirerespeto ng mga DDS, ganun na rin ang kanyang mga tagasunod. Mga kababayan, ito na po ang realidad na no one is above the law. Si Pastor Quiboloy ay hindi isang Diyos. At kung sabihin natin anak siya ng Diyos, well, pare-pareho lang po tayo. Dahil tayo po ay anak ng Diyos. We are all His children. Kaya kalebel lang po natin tong si Pastor Quiboloy. Hindi po siya mas mataas sa atin. Pare-pareho lang po tayo. Ngayon, yung appointed Son of God na sinasabi, disappointed Son of God na po ito. Disappointed. Andun na po siya, naghimas po ng rehas, malamig na rehas sa kulungan. Ganyan po ang mangyayari kung tayo po ay lumalabag sa batas. Meron pong consequences ang ating actions. Yan ang batas ng tao. Kung tayo po ay nagkasala dito sa lupa, of course, meron din pong batas ang Diyos na later tayo po ay haharap para tayo ay i-judge.
So mabigat ang kay Pastor Quiboloy dahil nagkasala na siya dito sa lupa. Of course, meron din po siyang pananagutan sa Diyos. Well, lahat po tayo may mga kasalanan, pero mabigat po ang sa kanya sapagkat mabigat ang mga akusasyon ay sinampa po laban sa kanya. Siguro sa ngayon na ang mga Duterte ay masaya. Hindi lang nila pinapahalata. Si former President Digong ay ang administrator ng KOJC. Ibig sabihin, siya po ang tagapamahala na lahat ng mga ari-arian na iniwan ni Pastor Quiboloy sa labas. Sa labas po dahil nasa loob nga po siya ng munti. Kaya sinabi po natin sa labas. So, ang makikinabang dyan ay ang mga Duterte. Number one, si Digong. Yan po ang deal nila, ang usapan nila ni Pastor Quiboloy. So ngayon, nakangisi si former President Digong dahil ang dami niyang mansions. May eroplano pa siya, etc., etc. Pero mga kaibigan, hindi po siya nakakasiguro dyan. Dahil hindi pa tapos ang boxing. Mayroon pa po tayong hinihintay na paparating. Yan po ay ang Interpol, ang kamay ng ICC. Yan. Kaya hindi pa po nakakasiguro si former President Digong. Kahit po sabihin na natin siyang administrator, baka siya po ang isunod. Baka siya po ang isunod na huliin pagdating ng Interpol sa Pilipinas. Hindi po natin alam. Baka nandyan na po ang Interpol, pinaplano kung paano po nila isasagawa ang pagdakip sa ating former president na nasasangkot dito nga po sa EJ case o extra judicial killings. Kaya marami pong naghihintay dyan. Sabi nga po ni retired Associate Justice Antonio Carpio na by September of this year, lalabas ang warrant of arrest. Abay, September na po ngayon. Malapit na pong magkinsenas. <laughs> At this point, maybe, si former President Digong ay hindi pa rin niya po mai-focus na isipin kung paano niya po pagsasama-samahin ang mga ari-arian ni Pastor Quiboloy. Hindi po siya makapag-concentrate sapagkat iniisip din niya po ang kanyang kalagayan, ang kanyang sitwasyon na meron pong naghahabol sa kanyang International Criminal Court. Kaya titignan po natin, very interesting po yan. Ano na kaya ang mangyayari pag dinampot si Digong? Meron pa kayang lakas ang DDS? Meron pa kayang lakas ang PDP, ang padapa o pinadapa? Pag dinampot, dinakip si Digong, meron pa ba silang puwersa para sa nalalapit na eleksyon? Yan po ang malaking tanong dyan. Ang para po sa akin, abay, wala na. Hinang-hina na po sila ngayon. Yung pagkakahuli ni Pastor Quiboloy, ito po ay nagpahina sa kanilang kampo. Kitang-kita po natin yan. Apektado po ang mga DDS, ang mga miyembro ng KOJC. Nanghihina po sila ngayon. Hindi na po sila kagaya ng dati. Ang kanilang political career ay masasabi nating it's very close to the end dahil wala na po ang kanilang puwersa. Ibang-iba po noong 2016 na kung saan nabudol po, naniwala ang taong bayan kay former President Digong. Pero ngayon, namulat na ang mga tao sa katotohanan. Nakita na po ng taong bayan kung sino ba talaga ang mga Duterte. Nakita po nila. Ngayon, ang taong bayan ay gising na. Ang taong bayan ay mulat na. At hindi na muling magpapabudol pa. Nakikita po nating palubog na. Ano ba, bangka ba o bapor? Ang bapor ng mga DDS, ang bapor ng Duterte.
Wala na, ilan na lang po sila natitira. Si Bong Go, si Bato de la Rosa, Robin Hood Padilla, sino pa ba? Wala na, lalo na po yung mga yan, nasasangkot din po sila sa EJ case. Kaya makikita po natin dito ang pagbagsak ng mga taong ito one at a time. At sigurado po, pati din po si VP Sara, apektado rin po dito. Lalong-lalo na po ngayon, pinag-iinitan po siya dahil sa kanyang asal at pag-uugali na pinakita sa Kongreso. Abay, marami pong galit kay VP Sara Duterte. At ugong-ugong nga po ay may mga nagsasabing merong impeachment laban kay Sara Duterte, kaya delikado po ang grupo ni former President Digong. Lahat po ng kanyang mga kasamahan ay nalalagay sa alanganin. Marami sa kanila ang pinaghahanap, I mean, humaharap po sa mga akusasyon gaya po nila Harry Roque, etc., etc. Kaya kitang-kita po, maliwanag na ang kampo ng Duterte, ang kampo ng Quiboloy ay wala na. Bumagsak na po ang kanilang kaharian. Yan po ang nakikita natin dyan. Kaya sa kanilang karera, masasabi po nating wala na. Sa 2025, kitang-kita po na hindi na po yan na lalabas yung mga pro-Duterte na senators na yan na kadikit ni Digong. Talagang hindi po sila mananalo dyan. At sa 2028, of course, si Sara Duterte, wala na rin yan. Mabuti naman at pinakita niya ang kanyang pag-uugali. At ngayon, alam na ng taong bayan, alam na ng mga Pilipino kung sino si Sara Duterte, anong klase siyang leader. So, binigyan po siya ng pagkakataon to prove her worth as the Secretary of the Department of Education, pero wala, bagsak po. Hindi po niya kaya. She gave up. Hindi niya po nakayanan at ganun din po, lalong-lalo na sa pagkapangulo, wherein talagang very extensive po ang trabaho or scope of work ng Pangulo. Kaya hindi po niya yan kaya. I've been saying this, that she is not fit. She is not qualified to be the next president of the Republic of the Philippines. Sorry, but to tell you this, but Sara Duterte is not good enough to be the next president of this country. Mga kababayan, hanggang dito lang po muna ang ating maikling reaksyon At pagtalakay tungkol nga po sa mga Duterte at ang KOJC. Sana po'y mag-iingat po tayo lagi. Please subscribe po sa aking channel, like and share. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe dyan, marami pong salamat. Huwag niyo pong kalilimutan na suportahan si Manong Rey-Ban. Isang magandang umaga po sa inyo lahat. Sana po'y mag-iingat po tayo lagi.